Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Nako, Pops J, Angela, sa araw na ito, October twenty-three, taong twenty oh one, umakyat sa stage ang Apple founder at C E O na si Steve Jobs. At hinugot mula sa bulsa niya ang isang puting gadget na sinlaki lang ng kaha ng sigarilyo at mas manipis pa sa pitaka. Pitaka siguro niya. Dito, twenty-two years ago, unang nakilala ng mundo ang isang kagamitan na babago hindi lang sa musika, kundi pati na rin sa paraan ng pagkonsumo natin ng content. Para sa mga mahilig sa sounds, hulog ng langit ang iPod. Isipin mo, nakapaloob sa isang device. Nakasya sa bulsa ang lampas isang libong kanta at may baterya pang sampung oras ang tinatagal. Ilang cassette tapes o C D ang kailangan mong bitbitin para nung panahon nila Pops J ay matumbasan mo yan. At higit pa dyan ay ang bagong kapangyarihan binigay nito sa mga gumagamit. Ang kalayaan na pakinggan ng mga album at kanta sa anumang paraan ng pagkakasunod-sunod. At kung dati ay kontento ng mga record company sa maglabas ng album na isa lang ang hit song at puro basura na iba, dahil sa iPod na pwede mong bilhin ng paisa-isa ang kanta ay hindi na uubra yon. Kaya mas nag-level up ang effort sa mga recording company sa paggandahin ang mga nilalabas nilang musika. At bukod din dito ay ang pagkonsumo ng content na mas binibigyan ng kapangyarihan at kalayaan ang consumer. Ang business model ng mga streaming platforms ngayon gaya ng Netflix at Spotify ay binatay sa interaksyon na binigay ng iPod. Mga paps, sa kapitong henerasyon na ang iPod mula nung ito'y nilaunch twenty-two years ago. At maski na maraming mas high-tech na kakompetensya na mas mataas ang kalidad ng tunog, ay hindi pa rin nila matapatan ang physical na disenyo at ang pagiging simple ng operasyon ng iPod, ang maliit na gadget na maraming binago. Pinatay ng mga modernong sna-, smartphones ang iPod, pero ang kaluluwa daw nito ay buhay na buhay sa ma-, maraming hawak natin sa mga kamay natin ngayon. Tandaan, huwag malito ha. Ito ang iPod. Ito ang iPad. At para sa mga pirata sa China, ito naman ang iPhone. O nga pala mga paps, ngayong araw din sa Amerika, National iPod Day. Oo. Kaya kayo magkaka-iPhone na sapatos dito sa Pilipinas. At yan ang headlines to On History ngayon. May replay ang Tadhana dahil bilog ang balita. Balik sa inyo, Pops J and Angela.
Plaka pa rin.
High shoes.
Plaka pa rin.
Plaka pa rin.
<laughs> Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.